Hello, hello. Dahil nagtatapang-tapangan kami. <laughs> sasakay kami diyan. <laughs> Ayun yung sasakyan namin. Oh, 60 minutes wait time. Ayun. 1 hour. Eh? Electric eel. Ang pangalan nung ano sakayan. Eh oh, ayun. Panuorin natin mga ano. Panuorin muna natin. Ayun. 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 Oh, may pabaliktad pa. Ayun. Ayun. <laughs> may pabaliktad pa. Ay, nawala na sa sana. Ayun. Ayun. Dudungaw dungaw doon. Dung. Hindi naka hindi nakasal, nakasampa. <laughs> Bumalik yata. Meron pa doon eh. Ay isang beses lang yata iiikot. iikot. Nawala eh. Okay, dokie. Pila tayo para makarami. Okay, dokie. Bye bye.